Hello guys, good morning. Ah, uh, ito nga pala yung ano ko, pasyente ko. Hindi ito makapagsalita kasi ito, pipi, deaf. Anong sakit to? Ito? Hmm? Hmm? Masakit? Masakit? Yan. So, bumabase na lang ako sa reaksyon ng mukha niya. Hindi siya makapagsalita kasi nga deaf siya. Ito ngayon yung tatabasin natin. Ngayon, iano natin yung bibig niya. Sa mga nag sa, mga, sa mga nagtatanong kung bakit uh, tinitira ko yung mga spinal, kasi nga lahat ito konektado sa spinal. So, ang spinal naman talaga, di naman talaga pwedeng galawin pag walang sakit o naninig. Uh, normal siya. Kasi pag normal siya, maaari siya babaldado. Pero pag ganito mga kaso, kagaya nito, tingnan pa lang, pisil pa lang, yung mukha niya talagang nasasaktan na. Oh, yan. Kailangan na natin i-adjust yung spine niya ngayon. Ngayon, ah, uh, tuturo ko kung ano yung, ipapakita ko kung ano yung session na gagawin ko para ito maayos. Ayan guys, tingnan nyo nga, tingnan nyo, magang-magana yung dito niya. So, hanapin natin kung ano yung may masakit dito sa kanya. Yun yung i-adjust. Hmm. Ngayon, ito yung sinasabi ko, bakit kailangan i-adjust ang spine. Hmm, ayun na, na, yung mukha niya, oh, tingnan nyo, pag ginaganon ko pa lang, maaray na. Oh. Kaya obligado. Ito ho ang pag-adjust niyan. Talagang masakit ho to guys, kasi kailangan talaga para mayanig yung mga ugat na naiipit, mga litid. Konting ano lang ho to. Sakit lang ho nito minuto. Ngayon nakita nyo na guys, lumalabas na yung spine niya. Mm. Yan hong sinasabing pag-a-adjust ng spine. Kailangan dire-diretso yan. Hindi lang yung isang portion ng po tatabasin natin. Kailangan marami. Yung isang hilera.
Hindi.
Okay. Ayan guys, tinatanong ko kung masakit pa. Hindi na.
Ah.
Wala na.
Ah.
Wala na. Wala na. Wala na. Ayan na guys, na-adjust na natin yung buto niya. Ngayon, ang gagawin natin, i-adjust naman natin yung ano niya, yung pagpapalabas tayo ng gas. Ito. Ito na yun guys. Sige pa.
Wala.
Wala na. Wala na.
Hindi.
Wala na.
Wala.
Wala. Oo. Sabi niya po, wala na. Sige, tayo ka. Pasensya na kayo guys, hindi niyo maintindihan ha, kasi <laughs> depth to eh. Pipit, bingi po. Babase tayo sa reaction. Kanina, pag pinipress ko siya ng ganyan, masakit. Ngayon,
Na.
wala na. Hmm? Ano? Wala na.
Wala.
Wala na. Oo, yan. Wala na, wala na.
Wala to.
Wala na. Wala na. Wala na. Ganun. <coughs> Okay.
Hindi.
Hmm. Sabi mo, okay. Okay. Ayan po. Pero, iaano pa rin natin siya. Yung mga ganitong gamutan, no, medyo masakit kasi nga spine gagalawin. Yayanigin natin kasi nga, ano siya, uh, stiff, yung matigas. Ngayon kung nakita niyo yung proportion ng spine niya, maayos na. Ayan, no. Kita niyo, wala na. Wala na siya maramdaman. Ibig sabihin, okay na. Mm, okay na. Na. Okay ka dun sa ano ko. Yan, okay. Yes.